Magbihis. Inaantay namin kayo. Talagang binigyan.
Video natin yung pagkain.
Talagang hawak ko pa yung kaldero eh. Balik ko na.
Hello, happy birthday, Janice!
Ay, sandali. Ulitin mo.
Happy birthday, Janice! Happy birthday, Janice!
Ako, ako. Happy birthday, honey.
Hala, baka mag... Makita to ng...
Jowa!
Hindi, ng mama ko.
Oh! Oh!
Lagot ka!
Lagot.
Happy birthday. Grabe pa nga. Yan po yung pagkain
Lagot talaga.
Sabi ng mama mo, ba't hindi mo sinamang mamanhin kanyo ito?
na. Marami, no? Four minutes to matagal.
Ba't ka nagsasawsawan? Wala naman tayong french fries.
Eh, yan nga ang gusto ko.
Ayun ba yun?
Ano, saan mo sasawsaw yan? Wala naman sawsawan dito.
Tawa ka.
Kain ka na.
Hi! Happy birthday!
Hmm.
Kain na.
Binalik.
Para gusto tumataba-taba ka konti.
Uy, hindi ko kumakain ng birthday celebrant. Hindi ko kumakain.
Kain na.
Kumain ka na.
Wow.
One minute. Ay, matagal to. Two minutes.
Ako na lang dyan. Ako na lang.
Pause na lang.
Yung Bicol, mabibilis magsalita ng Tagalog.
Sabi nga ni, ni Nana, yung landlord, landlady namin, landlord. Oh, magaling pala kayong mag, ano, mag-Tagalog, mga Ilocana.
<laughs> Nagpaki.
Mga, ma, nung bagong salta pa lang ako. Gulat daw siya kasi marunong na ako managalog. Ano ba naman?
Ano ka po ba?
Universal kaya.
Resume.
Yung di ba? Ano yun? Kadyot lang. Narinig ko na, bu? Bakit naman energy ka? Sabi ko, ano yun?
Yan, yan.
Tapos tatawa sila, no? Kakaasar ba? Pero yung ano niyan, yung bading dyan, nakasakay ko sa bus. Ano? Pang-pangit ang mukha. May bading dyan eh.
Secretary.
Eh, one yung ano, yung bading dyan na naririnig ko minsan. Abing ganyan. Oy, kayo!
Pinocus ko pa naman to.
Nakikinig ba kayo ng S S M?
Focus.
Ay, focus talaga.
No.
Ako yung ano doon.
Yes, yes, ano naman pala.
Ang daming tigil ko.
O, Jeff, tumingin ka naman sa camera.
Yes, S S?
Diyan ba yun?
Madilim.
Ay, hindi siya tinatablan.
Diba? Diba?
Madilim.
Kaya tinatablan.
Diba ba yan?
Love radio yan eh.
Ah, focus lang pala. Grabe, close up pa.
Pare-pareho kasi.
Close up ko.
Pare-pareho sila yung, yung, yung station ng mga ganyan, mas maraming dagda.
Tutubo ko, ah, ah, ah.
So,
Ah.
eh, pag hindi ka pa ba naman tumaba dito, wala ka na.
Mm.
Mahirap humabol sa kanya.
Si Janice ang dapat nandito, no?
Mm-hmm.
Hmm, tataba ka.
Ako,
Si Janice, titingnan mo lang kung Janice kumain. Naku, nagugutom ka.
dito dilim.
Oo, ama, umuusok ako dito. Ito rin ako. Kasi, yung pag di ba pag nag-ka dito?
Ay, ako!
Umuusok. Hi! Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday!
Happy birthday!
Focus yan. <laughs>
Happy birthday!